Hello mga kaibigan! Etong video natin ngayon, isa na naman po itong katanungan. Isang comment na naman po ito na humihingi sa atin ng payo. O di ba ang sarap sa pakiramdam pag may humihingi ng payo sa atin. Pero syempre, kung hindi ka pa subscribe sa channel ni MamaCherry, huwag kalimutan i-click ang notification bell all sa baba para updated ka sa lahat ng videos ni MamaCherry, sa lahat ng yaw-yaw ni MamaCherry. Yung video natin na batang matigas ang ulo pa rin, paano natin sila disiplinahin. Alam mo, nakakatuwa po talaga kasi ang daming nagko-comment, ang daming reaksyon doon sa video natin yung tungkol sa batang matigas ang ulo. Diba? Yung mga kabataan kasi talaga ngayon, kakaiba. Sabi ko nga kanina, meron na namang nag-comment sa atin. Kaya si MamaCherry, natutuwa talaga ako pag merong nag-react, merong nag-comment, at may humihingi sa atin ng payo. Sa dami ng videos natin, iba-iba ang mga comment, pero mas marami ang humihingi talaga ng payo pagdating sa mga anak. Kaya si MamaCherry talaga, nung isang video ko, <laughs> nag, <laughs> nag-react ako doon, sabi ko nga, pero sige lang, okay na, tapos na, dito muna tayo, focus muna tayo dito. Sinulat ko sa bond paper kasi medyo mahaba ang kanyang sulat sa atin. Medyo maha-, med-, medyo mahaba ang kanyang katanungan. Pero syempre, suotin ko muna ang aking salamin dahil hindi ako makabasa pag walang salamin. Eto siya, ang nag-request sa atin si Ladri, at sa to? Ladrilius, tama po ba? Ewan ko kung tama yung pagkabigkas ko. Ladri, Ladrilius. Pero mamaya, syempre, isulat ko dyan or it, i-post ko dyan ang kanyang katanungan. Pero babasahin ko lang muna. Si, uh, summarize ko na ito kasi namroblema siya sa kanyang anak na nine years old. Ang ano kasi niya, yung anak daw niya, tuwing ginigising sa umaga, limang beses muna niya itong tinatawag bago bumangon. Isipin mo yun, limang beses muna bago siya tatayo sa kanyang higaan. Gusto daw ng anak niya na magalit muna siya o mapalo bago tumayo. <laughs> Diba? Ang tindi. Ayaw pa maligo. Nilalamig daw kahit na meron naman silang hot water. So kahit may hot water, ayaw pa rin maligo kasi nalalamigan.
Umiiyak daw at sa sobrang katigasan ng ulo, minsan napapalo talaga niya. Isang nine years old na itong anak niya. Tapos, eto pa, dito ako natatawa kasi pag naliligo daw, kahit na tatlong steps lang daw yung tuwalya, inuutos pa sa kanya na iabot ang tuwalya, hindi na lang daw kunin ang tuwalya na tatlong steps lang para makuha yung tuwalya. Tatawagin pa siya at iutos pa sa kanya yung tuwalya. O, di ba? Ganun talaga ang mga kabataan ngayon, grabe. Dinadaan sa iyak ang katigasan ng ulo ng anak niya. Ang anak daw niya ay dalawa. Ah, y- babae yung isa tapos lalaki yung pangalawa. Yung lalaki ay maliit pa. Ano daw ang kanyang gawin doon sa anak niyang iyakin na matigas pa ang ulo? Diba? Alam niyo mga, mga kananay, <laughs> mga kananay, etong panahon ngayon, sabi ko nga, kakaiba na. Iba ang henerasyon ngayon kaysa henerasyon ni MamaCherry noon at saka sa henerasyon ng mga bagong mga magulang. Kasi sabi ko, tanggalin ko muna yung salamin ko kasi nagre-reflect sa ilaw. Ang mga kabataan kasi talaga ngayon, ibang-iba, di ba? Alam niyo po, baka yung anak niyo nagsiselos doon sa pangalawa niyong anak, sa kapatid niya. Siguro, mami, lahat ng atensyon nabibigay niyo po sa kanya. Lahat ng kailangan niya, binibigay po natin sa kanya. Tapos, nitong may baby na kayong panibago or may bunso na siyang kapatid, baka nagselos po siya. Kasi, napapansin niya na yung atensyon niyo po ay hindi na nakafocus sa kanya kasi may bago na siyang kapatid. May baby na po kasi sa bahay. Siguro, kulang lang po talaga siya sa pansin. 'Di ba? Siguro kasi, nung siya pa lang ang anak niyo po, lahat ang atensyon nasa kanya. Lahat ng pangangailangan niya, binibigay natin sa kanya. Kahit sa pagligo, siguro dati, halos siyempre nanay tayo, pag nandyan yung anak natin, lalo na pag maliit pa, di ba? Pinapaliguan talaga natin. Lahat inaabot natin. Pa, kumbaga sa ano, parang prinsesa na, halos nakaupo na lang siya, andyan na lahat. Ngayon na siyempre may kapatid na, unti-unti na nagbago yung treatment natin sa kanila. Kasi yung focus natin nandoon na naman sa maliit.
Hindi po talaga maiwasan sa ating anak na magselos. Baka po nagselos lang siya, mami. Baka po napansin niya na parang hindi na ako gaanong iniintindi. Parang hindi na ako gaanong pinapansin. Kasi ang focus natin nandoon na po sa maliit. Kaya po, nagpapapansin lang po talaga siya sa inyo. Diba? Subukan niyo pong kausapin siya. Ipaliwanag niyo po sa kanya na, nak, malaki ka na, nine years old ka na, at may baby tayo sa bahay. Ipaliwanag niyo po sa kanya. At ipaintindi niyo po na kailangan na po niyang kumilos para sa sarili niya. Para matuto po siya kung paano maligo mag-isa, na hindi na po siya kailangan gisingin sa umaga, na kahit na sa umaga hindi na natin siya tawagin ng ilang beses, kailangan na po niyang tumayo. I-practice niyo po sa kanya na magkaroon siya ng alarm clock, na para pag nag-alarm na yung relo niyo o kaya yung cellphone niya, magkusa na siyang tumayo. Kausapin niyo po dahil napapansin ko dito sa sinabi niyo, talagang nakulang na siya sa pansin. Nagpapapansin lang po yan sa atin kasi nag-adjust din po siya sa sarili niya dahil dati siya lang yung anak niyo. Pero ngayon, mayroon na siyang kapatid. At yung sinasabi niyo pong uh, umiiyak siya at matigas ang ulo, doon po kasi yun po yung paraan niya para siya ay mapansin. Iiyak siya para pansinin siya at dinadaan niya sa tigas ng ulo, hindi nakikinig para mapansin po siya. Kausapin niyo po ang anak niyo. Magbanding po kayo at ipaliwanag niyo po sa kanya na, anak, mayroon na tayong baby sa bahay, ate ka na, kailangan niyo pong mag-adjust din. Pwede niyo po siyang ano, utusan o kaya, bay, ano, bantayan niyo muna si baby, alagaan niyo muna. Kaya ipakarga mo sa kanya kasi baka doon ma- maramdaman niya na ay, mahal niya ang kanyang kapatid at hindi na niya kailangang magpapansin sa inyo. Subukan niyo po siyang kailangan talaga at kausapin niyo po ang anak ninyo. Kausapin niyo lang po. Ipaliwanag niyo po sa kanya na siya ay malaki na at may kapatid na. Dati, wala pa siyang kapatid. Lahat ng atensyon niyo po nakafocus sa kanya lahat.
Pero ngayon, mayroon na kayong panibagong baby, ipaliwanag niyo po na konting unawa at syempre idaan niyo po sa paglalambing. Kasi minsan, siguro, hindi siya sanay na pinapagalitan, hindi siya sanay na dati na sinisigawan, eh ngayon, unti-unti na niyang nararamdaman na sinisigawan na siya, pinapalo na siya. Kaya dinadaan niya sa katigasan ng ulo at sa iyak. Yun po talaga. Kausapin niyo lang po, yun po ang dapat natin gawin kasi kayo nag-adjust po sa kanya. Siyempre po, yung anak nyo, nag-adjust din po siya kasi may kapatid na po siya. Paliwanag nyo lang po talaga sa kanya. Mahirap po talaga mag-adjust para sa anak natin na biglang nagbago ang ugali. Alam nyo po, nagsiselos lang yan sa kapatid niya. Kaya nagpapapansin lang, lalo na pag medyo matagal yung gap nila, yung mahaba yung gap nila. Nag-adjust siya. Parang nasasabi niya sa sarili niya na hindi na siya love ng kanyang mga magulang. Kasi napapansin niya na ang atensyon niyo nandoon na sa maliit. Iparamdam pa rin po natin sa kanya na mahalaga siya sa inyo bilang isang anak. Kung babae man siya, madali lang pong lambingin ang anak na babae. Lambingin niyo lang po at kausapin niyo po siya. Siguro talaga kailangan niya ng atensyon. Kailangan niya ng kausapin at lambingin. At kung pwede, mag-bonding kayo kada, kahit weekend lang para maramdaman pa rin niya yung pagmamahal niyo bilang isang magulang sa kanya, di ba? Yun lang po. Alam niyo po, etong video talaga natin na matigas ang ulo, talagang hindi na po yan nakakapanibago kasi iba na po talaga ang henerasyon ngayon. Yung mga kabataan ngayon, ibang-iba na. Lalo na pag may cellphone na yan, lalo na po nating hirap tawagin. Diyan na mag-umpisa yung late na matulog kasi puro cellphone. Kaya lalo yang mahirapan paggising sa umaga. Kaya mami, kausapin niyo po ang ating anak. Ipaintindi niyo po sa kanya na kailangan po niyang uh, matuto sa buhay dahil malaki na po siya. Nine years old na po siya, di ba? Ayan po. So, yun lang po talaga. Kung meron pa po kayong katanungan, sulat nyo lang po sa dyan sa comment section natin. So, doon po sa mga gustong may tanong, gustong may pagawa kay MamaCherry, sulat nyo lang po dyan sa comment section para gawa natin ng video. Diba? At ako'y natutuwa dahil marami pong nagko-comment sa atin, lalo na pagdating sa anak. Yun po talaga ang pinaka-problema ngayon sa buhay, pagdating sa anak. Kaya kung mayroon po kayong katanungan, sulat nyo lang po sa comment section at hanapan po natin ng paraan. At sasagutin po natin ang ating mga comment. Yun lang po. Thank you, thank you po sa pagsubaybay sa channel ni MamaCherry. Kita-kita po tayo sa susunod na mga videos ni MamaCherry dahil alam niyo naman si MamaCherry mahilig magyaw-yaw, mahilig makialam sa buhay-buhay. Pero kay MamaCherry, konting tip lang po sa buhay-buhay. Yun lang po. Thank you, thank you po. Bye-bye.